Agad na nagpakitang gilas ang rising Filipino cue star na si Bernie Regalario para simulan ang kanyang kampanya sa Premier Pool League. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Nagpamalas ng kahangahangang performance ang batang Filipino pool player na si Bernie Regalario na sumabak sa unang araw ng Premier Pool League nito lamang Martes sa West Haven, Connecticut. Kinapos man sa kanyang unang laban kontra kay Albin Ouschan ng Austria sa score na two to five, sinundan naman ito ng nineteen-year-old cue master ng dalawang upset wins. Pinadapa ni Regalario ang former world champion at U S Open champion na si Joshua Filler five to three para makuha ang kanyang unang panalo sa torneo. Naibulsa naman ni Regalario ang ikalawa niyang tagumpay ng kanyang patumbahin ang world number one pool player na mula sa Spain na si Francisco Sanchez Ruiz five to four. Sa naging panayam sa binansagang Lil Friends na si Regalario, sinabi niya na ito ang unang beses na nakapaglaro siya sa Amerika. Kaya malaki ang pasasalamat niya na naimbitahan siya sa prestihiyosong nine ball tournament.
Yeah, of course, I'm so excited because uh, this is my first time in America, uh, playing in this invitational Premier League pool. I'm so grateful to be to be here.
Nagpasalamat din si Regalario sa lahat ng kanyang mga tagahanga sa Pilipinas na patuloy na sumusuporta sa kanyang karera.
I'm very grateful to the, to, to my fans in Philippines. Uh, they pray they're praying for me to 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 win this tournament.
Samantala, matapos ang ikalawang araw ng kompetisyon ngayong Miyerkules, nasa ikalabindalawang pwesto si Regalario na nabigo sa kanyang huling tatlong laro. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.